So, ito ang ating finished product sa ating gravy, mga kabisnes. So, makikita nyo, mga kabisnes, hinahalo-halo ko lang siya ng mabuti para magiging maganda ang kanyang texture at lumapot siya ng mabuti. Ayan. Tamang-tama lang kanyang lapot. Ganyan lang dapat, mga kabisnes, ang kanyang lapot. Hello, hello, good morning, mga kabisnes. So, bali itong ipapakita ko sa inyo, mga kabisnes, sa paggawa natin ng gravy. Bali, continuation to sa ating ginagawa na video nung pag toasted natin sa ating flour para sa ating gravy. So, ito yung kanyang resulta. So, bali, lagyan natin ito ng pangpalasa ang ating gravy at pang mga powder na pwede natin ilagay dito. So, bali, lagyan natin ng isang beef cubes. Yon. Tunawin lang natin yung isang beef cubes. Yan. Ganun lang ka ano ang ating gravy. At bali ito, mga kabisnes, yung ginawa nating tubig sabaw is nasa 10 cups, 10 cups to, at sa isang cups na flour, 10 cups na water ang ating nilagay. So, yan, mga kabisnes. At lagyan natin siya ng dalawang teaspoon na paminta durog para lasang-lasa talaga siya na paminta at medyo maanghang-anghang konti para hindi siya maumay kainin, ay hindi maumay ang kanyang lasa. Kaya lagyan natin ng maraming paminta. Yun, mga kabisnes. So haluin lang natin. Yan. At lagyan natin ng 1 tablespoon of 1 teaspoon lang, 1 teaspoon of garlic powder, mga kabisnes, para medyo may amoy siya na mabango, pang ano ng amoy. So yun lang. Ganun lang kasimple ang ating paggawa ng gravy, mga kabisnes. So kung napapansin nyo, mga kabisnes, hindi pa siya masyadong malapot. So lagyan na lang natin siya ng cornstarch, dissolved na cornstarch para malapot siya. At ang sa paglagay sa atin ng cornstarch, ano lang, dahan-dahan lang para hindi masubrahan sa lapot. Ano lang, konti-konti lang muna ang paglagay ng cornstarch hanggang makuha natin ang kanyang tamang lapot sa ating gravy. So, ganyan lang, mga kabisnes, ang ating paggawa ng gravy. So, comment na lang kayo kung mayroon kayong mga tanong patungkol sa ating gravy. Comment na lang kayo sa comment section at sasagutin ko yung mga tanong nyo dyan. So, yun lang po, mga kabisnes. Thank you for watching and God bless.